Mahal, nagkikrave ako ng fries.
Oh.
Tara, kain tayo sa labas.
Oh, sige. Libre mo ba?
Siyempre hindi.
Oh, kung hindi ikaw, sino manilibre?
Siyempre ikaw.
Ba, ayos ka, ikaw nag-iya, tapos ka ako manilibre. Grabe ka, ha?
Eh, ikaw yung may pera sa atin eh.
May pera ka din naman eh.
Mas marami yung pera mo.
Ay, wala yun doon. Ano ka ba? Kung ano, tawag dito, kikibi na lang kung gusto mo.
May kumakatok.
Ay, kumakatok.
Lumalakas yung katok.
O ngayon, gagawin ko.
Buksan mo.
Eh, mamaya na lang.
Sige na, silipin mo na.
Mamaya na lang, hayaan mo sila. Kung sino man yan.
Mahal, sige na. Lumalakas yung katok ko.
Walang tao! Ano ba naman yan?
Sige na, buksan mo na. Oh, lumalakas na. Bilisan mo.
Eh, sino ba yung mga to?
Sino ba ito?
Tito, narinig po namin.
Sino yung mga yon?
Yung mga pamangkin mo, andyan.
Oh, bakit mo sinarado? Buksan mo yung pinto.
Ay, ayoko nga, baka magpalibre pa sa akin yung mga yun.
Ano ka ba? Kawawa sila nasa labas. Papasukin mo na.
Hmm, baka magpalibre sila eh.
Kahit na, minsan lang naman sila nagpapalibre. Hindi naman araw-araw eh.
Sabi naman. Bakit?
Tito, narinig po namin. Aalis po kayo.
O ngayon?
Sama po kami, gusto po namin.
Sabi ni, papalibre! Magpapalibre!
Hayaan mo na, papasukin mo na sila.
Eh?
Gabi-gabi na, oh, nasa labas sila. Papasukin mo na sila sa loob.
Alam mo, na-spot ito mga pamangkin mo sa akin, ha?
Hindi yan.
Ba't di na lang ikaw manlibre sa kanila?
Ikaw yung may pera sa atin eh.
May, may pera ka din!
Mas marami yung sa'yo, mahal.
Ano pa naman yan?
Sige na, pasukin mo na sila. Hindi naman sila lagi nagpapalibre sa'yo eh.
Ayoko, ayoko.
Hindi mo, libre mo na sila.
Ba't ka nagbabato?
Pasukin mo na.
Ba't ka nga nagbabato?
Pasukin mo na sila, nakakaawa.
Grabe ka naman! Yun na, nagbabato ka na! O, sige na!
Yay!
So guys, andyan yung mga pamangkin ni Pat. Nagpapalibre din sa akin. Abay, nagmana talaga yung mga batang yun kay Pat. May pagkaburaot din eh. So ganito, may naisip ako. Ipaprank muna sila bago ko sila ilibre.
Excited na kayo?
Apa!
Anong gusto niyong kainin?
Um, basta po may rice.
Say-say talaga. Basta na may rice. <laughs> Ikaw, ikaw.
Ah, uh, ganun din po ako.
Pat! Pat!
Oh, wait lang.
Punta ka mo dito, mahal!
Magulo, ha?
Please?
Apa.
Sige, laro kayo.
Apa.
Please, punta ka dito. May sabihin ako.
Ito na.
Bagal naman po ang mga tawag ito maglakad oh.
May kulay. Kulay. Kanino kaya yung kulay? Wala. Ano to na? Wow, ano kaya? Eh, ano? Eh. Nana?
Wala na. Oh, wait lang. Wait lang. Ano to? Wow. Wow. Hindi naman yung totoo eh. Balat lang to eh. Hindi na.
Di ba andyan yung mga pamangkin mo?
Oo.
Nagpapalibre sila.
Mm.
Manang-mana sa'yo.
Oo.
So ganito naisip ko. Bago ko sila libre, pagtitripan ko muna sila.
Anong gagawin mo?
Ano naman ah? Wala okay. Ano yun? Hindi ko sila. Kasi sila habang ko sila para ano. Oo. Wait, wait lang. Nakakainip. Ano ba dito yung laruan?
Oo nga.
Yayayain ko sila magtago-taguan. Tapos sasabihin ko silang dalawang taya. Tapos tayong dalawang hahanapin nila.
Mm.
Tapos ang gagawin ko nun, magsusuot ako ng ganito.
Ano yan? Si Mama?
Oh?
Uy, takot dito si Shane.
<laughs> Hayaan mo nga. Tapos, ah, hayaan mo, tatakutin ko nga talaga eh.
Baka umiyak yun.
Tapos, pag ano, pagtapos lang tanggalin yung blindfold nila, ako ay bubungad sa kanila ng nakaganto. Anong game ka? Ah, tara, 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 tara.
Baka umiyak sila.
Ah! Nakakamuhin mo na? Iya.
Ay, wow! Anong ginagawa niyo dyan, ha?
Uy, ano ba yan? Di ba sabi ko sa inyo, huwag kayong malikot?
Nako! Nagmana kay tita. Parehas sa pasaway ang dalawang bata.
Babe, babe.
<laughs> Mga bata, di ba gusto niyong sumama sa amin?
Apa!
Kung gusto niyong sumama sa amin, papagawa muna ako sa inyo. Game ba kayo?
Apa!
Bago tayo umalis, maglalaro muna tayo ng tagu-taguan. Game kayo?
Yay! Apa!
Pero syempre, kayong dalawa taya. Okay lang sa inyo.
Apa!
Apa. Dalawa naman kayo kaya eh.
Mm-mm. Hahanapin nyo kaming dalawa ni tita nyo. Pero bawal sa taas. Dito lang naman sa baba. Game na kayo.
Tito, bawal po ba lumabas?
Bawal. Dito nga lang, ano, dito lang sa sala. Bawal sa taas, bawal sa labas. Okay?
Apa!
Pero, syempre, dapat makapatay ilaw para mas mahirap kaming hanapin, no?
Okay po.
<laughs> Okay, matakot lang naman multo dito.
Apa.
Maligno lang meron, may kapre dito eh.
La!
<laughs> Oh, game na, game na!
Si Momo. Si ano yun, si Momo, ano kaya ko?
Apa! Ah!
Kapre wala si Momo.
Hindi.
Oh, sabi ko kapre eh.
<laughs> Paano pa kasi, paano kasi si Momo?
Yan ta ah.
Okay, game. Gaya ng pag-usapan, dapat nakapatay ang ilaw para mahirapan kayong hanapin kami.
Ilaw.
Takot ba kayo?
Opo.
Natakot kayo? Wala namang nga multo dito. Aswang lang meron.
Sabi ko may kapre.
Aswang na lang pala. Wala lang kapare. Aswang na lang. Punta kayo sa gitna dito. Blindfold kayo yung tita nyo.
Ano, wag tayo ah. Wag tayo ah.
Wak.
Pakahawak, pakahawak tuloy. Galingan niyong maghanap, ha?
Dapat wala ko nakikita, huwag kayong madaya.
Okay. Habang naghahanap kami, nakaganyan.
Hindi. Okay, ganito, no? Di ba, bibilang kayo ng one fifty. Sa first time ng bilang nyo, iikot kayo, no? Hanggang ten, iikot kayo. Pagkatapos ng ten, stop na kayo sa pag-ikot, pero tuloy pa ng pagbibilang nyo hanggang fifty, okay?
Apa.
Guys na?
Apa.
Dapat walang nakikita, ha?
Apa.
Wait lang.
Bye-bye!
Okay. three, two, one, go!
One. Two. Three. Four. Thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Mama! Joy! Where are you? Mama! Ah! Tita!
Tara na, hanap na natin!
Ah, tara na! Tara na! Nakakatakot.
So guys, di sila umiyak pero ta natakot kayo?
Opo.
Di naman halata, no? Akala mo sino, Sai?
Si Joanna.
<laughs> Si Joanna daw. Gusto nyo?
Kulte.
Gusto nyo? Takutin din natin si Tito Kulot nyo.
Opo. Opo.
Ganito gagawin natin, no? Tawagin nyo siya. Tapos lalabas ako dyan. Tignan natin kung ano mangyari sa kanya. Ano, game kayo.
Opo, opo.
Wait lang.
Ikaw muna mauna.
Yun ako.
Ikaw muna mauna. Ay, sakto pala. Tara. Ikaw muna. Ano?
Hey! What?
Ito. Mas daw tayo. Ikaw muna mauna kasi.
Lamig! Guys, nagtagumpay naman ako sa pananakot sa kanila, di ba? Takot kayo?
Opo.
Nakatakot ba to? <laughs> Nakatakot yan? Nakatakot na, Sai?
Opo.
Nakatakot to?
Grabe si Kulot. Lagi si...
Ano?
Ang ano na sigaw niya.
Paano?
Para siyang bakla.
<laughs> Paano, paano yung sigaw? Paano?
Wala akong boses eh.
<laughs> Wala na daw silang boses.
Tara na, alis na tayo.
Ha? Alis na, bakit?
Nagugutom na ako.
Oo nga, Kuya Jepoy! Ba't, ba't kasama ka? Di ka kasama! <laughs> Hindi, hindi!